Bitaw yan.
Oh, aba.
Haba nga.
Ayan! Ang Jambi.
Ah, nakagat yung jump, ano?
Tapos.
Kala naman video mo dyan. Sapot.
Nakagat yung itim sa paa.
Sapot!
At takbo!
Sapot!
Sige.
Asing, sa labas na tayo, 30.
50 na.
Totoo din na yung jump yung
Sige.
Sa labas na tayo, kay Bebe tayo ako.
kanya pang pera.
Sige.
O
Pare, eh,
Ay,
ito, last, last
magkakapira
alin ba, alin ba yung kay Jambi? Alin ba yung kay Jambi?
fight, last fight. Ayan na, gabi na, inilaw na.
250 akin, nasa loob.
Ikaw.
Ayun, 250, okay na yun.
300 pa nga eh. Asing, sa labas na tayo, 30.
Ah, tara. Dito ka kay ano, kay
Magkano inabot?
Oh, wag ka dyan. Kay Bebe Toy.
Gito ka. Oh, basta kay Bebe Toy.
Kay Bebe Toy ka? Hindi, wala na, wala na. Dito kami sa labas.
Naman ako ng ano mo.
Nasa labas kayo?
300 lang sa loob. Eh, basta lang yan. Hindi lang.
Magkano pusta niya, Bebe Toy?
300 lang.
Pare, painom mo nga ng puti nung ano.
250 lang sa akin ah.
250 ka?
Oo.
Sige, 50 ako.
Wala na testingan.
Yan nga, boss.
Maganda
Ito? 30 tayo ko lasa.
Ayun kay Baby tayo. Yung puti, yung puti, yung puting luwag.
Saka asing.
Ba, ano nga?
Para makabawi si Jambi.
Yan yung
Yan, yan.
Saka.
Magkano? May pupusta ka?
Ang daming ilaw.
30 pa, 30 pa, 30 pa.
Daming ilaw ah.
Okay, doon ako sa mananalo. 30 pa sa dilaw, 30 pa sa dilaw.
Maglalaban na rin tayo. Last fight naman eh.
Oo, pare, okay lang yan, pare.
250 lang sa akin ah.
Oo.
Ge, ge, ge. Palay.
Okay lang yan.
Mamaya, wait lang kita. Video, video, video. Isip lang ako.
Malaki nga yun.
Laki yun.
Ay may sugat na yung kanina.
Eh.
Ay, magising nga, boss.
Oh, may mga ilaw na.
Pareho matapang pati.
Ako ang tanong kung makakapasok to iyo.
Hmm.
Sige, kita, 30.
Galitin mo pare, galitin mo.
Yun ang inaano dyan eh, kung makakapasok
Sige.
Gigil, yung gigil, yung gigil.
eh.
Sige, 30.
Sige, sige, sige ako.
Yee! Pareho, ba't may video yan?
Laki bang?
Magkano inabot?
Ayan.
Video niyo, video niyo.
Ah, may video. Parehong bosan naglalaban.
Laki ba?
Ang Laki nga.
Patagalan magbitaw yan. Oh, gandang bitaw.
Oh, aba.
Haba nga.
Ayan! Ang Jambi.
Ah, nakagat yung jump, ano?
Tapos.
Kala naman video mo dyan. Sapot.
Nakagat yung itim sa paa.
Sapot!
At takbo!
Sapot!
Takbo, takbo!
Sayang.
Nakagat sa paa, nauna na kagat eh.
Oh, ang ganda ng laban na ba?
Takbo, takbo!
Sa baba nagkatalo ba? May tama.
Laki eh.
Wala, wala.
Tawag ka tatay.
Walang tama.
Laki yun.
Kapal na ang kapal ng pare.
Ang malaki yan, malaki sukat. Oo. Pilitan lang.
You know what, man?
Laki.
Iwan, walo nga. Makapal nga, malaki.
Makapal nga yan, makapal malaki.
Oh,
Talaga siya.
Hindi yung
nilaspite lang ni Bebe
Laban.
manipis na mata, sobrang tapang nga lang.
Toy. Oo.
Hindi nakasugat.
Nadali agad sa papa.
Wala agad sa paa.
Iba talaga si Kito.
Nabiyabit.
Hindi, dito.
Iwan na, iwan na.
Bilis.
Pilitan lang.
Oh.
Oh,
Ah!
Yo.
Ah!
wala, hindi ko na hinila eh. Tinatak na nga lang eh.
Tungo. Gago talaga to.
Lambot na yan kanina, lambilot yan, di ba? Lambot na yan eh.
Talaga Jambi. oh. Nakabawi si, nakabawi si Jambi.
Oo, boda.
Superman!
Ang laki.
Oh!
Ay!
Oh!
Gawa ng bata, gawa ng bata.
Hindi ko na ito sa Lucas.
Ang laki.
Wala na talaga, wala na talaga.
Wala, wala. Wala na talaga. Wala na.
Nakalabit na eh.
Okay, okay lang yan.
Hindi, nalagla. Gawa ng bata.
Bawi ka nga.
Ano?
Okay na, okay na. Isa pa, isa pa, isa pa.
Ito pa.
Sayang.
Gawa ng bata.
Ge, ge, ge.
Ano na bata eh?
Ge, partida, Partida.
Okay lang.
Gawa ng bata.
Partida, partida.
Kakainitan na po. Kapitan, ulihin niyo na.
Partida, baka makasugat pa eh.
Gawa ng bata eh.
Request tayo ah.
Baka
Baka makasugat pa eh, oh.
Lumaban pa.
Siya no, tatalo kaya kito.
Lalawit na eh, oh.
Wala talaga.
Okay na yan.
Laki.
Okay, zero.
Wala na, wala na.
Nice game.
Sayang lang.
Thank you, thank you.
Guys, ba ako last?
Ito, ayos na yan ito.
Cash out.
Pusta, pusta.
Yun ang laban doon.